Yan.
Na-enjoy ang sexing eksena dahil hot or gwapo ang kapartner na lalaki. Guilty or not guilty?
Guilty or not guilty? Not guilty.
Patingin, taas.
Not guilty. Guilt.
Dalawang not guilty, isang guilty.
Isang guilty. Ah, si ano, si Ana.
Okay. Ara.
Ah.
Na-enjoy lang naman, 'di ba?
Oo.
In,
Oo.
ah.
Natuwa lang, na-enjoy lang naman.
Hindi naman namin tinanong kung tinuloy. Yung mga
Correct, oo.
Ay hindi naman, nag na-enjoy lang kasi
Na-enjoy.
Na-enjoy lang.
parang nagkaka friend-friend na, 'di ba?
Mm.
So, nagkatuwaan.
Sino yan?
Wag na.
Ah, ah.
Initials.
Wag na din, wag na.
Bulong, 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 bulong.
Ah.
Madaling malaman sa ano, eh.
Ano na na?
Madaling malaman sa kanila.
Wala, okey lang.
Okay.
Totoo, importante friends pa rin kayo, di ba?
Message.
Oo.
Ah, masaya, masaya.
Gawa ulit ng...
Masaya yung mga eksena.
Paano sasaya yon? Charot. Game.
Oo, may minsan ganun, di ba? May nadadala ka talaga minsan sa ano, sa scene.
Ah. Yan. Correct.
Di ba? Di ba tayo, di ba minsan pag nag-acting-acting tayo dito.
Ako, lalo, mm. Kasi, di ba, ba oh, hindi.
Si Tekla minsan, di ba, yung nasasampal mo ako ng malakas.
Be, be ano lang yon Siyempre, para makatotohanan.
Ayun nga, nadadala nga ako yung minsan gusto ko tayo message na sobrang ginawa.
Ah.
<laughs> Nahiya lang ako, yung mga ganun.
Oh, eh, dinamdam mo ba yon? Oh, i-retake natin.
Charot lang, syempre.
Okay.
Last two questions tayo.
Eto, girls. Pumatol sa lalaking may jowa. Guilty or not guilty? Guilty. Not guilty, not guilty.
Dalawang not guilty, yung isa nag-iisip pa, guilty!
Guilty. Aha! So, well, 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 alam mo na may jowa siya.
Ano?
Hindi, hindi ko alam.
Ah, so ano lang, wala ka sa out of... Mm.
Mhm.
Recent lang to?
Hindi, matagal na.
Matagal na.
Hindi ka na, hindi ka nag, ano, like, uh, nag-background check?
Hindi, kasi kakilala ko siya eh. Pero ano kasi, wala daw siyang jowa, 'di ba?
Ah, dun, syempre.
Yun ang unang pasabi niya sa'yo.
Pero pero kaibigan ko din yung
Jowa niya.
Jowa niya.
oo, as in ano, hindi ko alam.
Oh my God.
Hindi ko alam na mag-jowa sila kasi parang hina-hide din nila na mag-jowa sila. So, ngayon tumawag sa akin yung girl, naiyak siya.
Ah, walang level.
Na umiiyak sa'yo pa.
Yeah.
Tuma- oo, naiyak siya. Pero ano eh, sinabi ko din dun sa guy. So, ano naman, naging kami din eh kasi
At tinuloy niyo pa din?
Oo.
naging kami kasi wala talaga silang label.
Talaga. Oh, Okay.
As in, yung yung
Message, message mo sa girl.
Ah.
babae daw yung nag-a-approach sa kanya.
Anong message mo sa girl? Iparamdam mo sa babae yung girl. Anong message mo sa kanya?
Ha?
Siya ba?
Siya ba?
Ano ang mensahe mo dun sa girl?
Girl, oo.
Wala, wala akong masabi. <laughs>
Pero wala na kayo nito ngayon, ah. Itong guy.
Wala na. Sila na rin ba nung girl?
Hindi, hindi.
Sabi nung girl, no, ah, <laughs> guilty.
Charot, ginun. Okay.
Silang dalawa not guilty.
Guilty. Okay.
Okay, may last pa tayong question sa inyo.
Ito.
Umattend ng isang party or event nang walang panty.
Na walang andi. Walang underwear. Guilty or not guilty?
Napapikit yung isa, guys.
Guilty.
Ay, dalawang guilty.
Hindi ko mai hindi ko maisip <laughs> kung bakit hindi niyo magawang magpanty pumunta kayo ng party.
Isang not guilty. Not guilty.
Di, ba, bakit?
You see, ano muna not guilty?
Ano saan ang bakit?
Saan tayo?
Ano dito kay Ara?
Guilty muna.
Anong dahilan?
Ako ako kasi yung damit ko nun parang ano siya dito, eh, anong tawag dun?
Ara.
Parang jumpsuit?
Parang see-through siya dito.
See-through.
Ah.
Yung sa gilid, so kita yun dito, pero cover yun dito.
Oo.
So parang sinuot ko na lang siya ng walang underwear
Oo.
Walang underwear.
kaysa mas makita pa.
Okay.
Alona.
Ano siya, after ng shoot, ng taping.
Um, nagtitape?
So, kala ko naka-underwear ako.
Huh?
So, may plaster pa, may plaster naman pala.
Ah.
Naka-plaster pa.
Pa- naka-plaster lang ako, kala ko underwear ko na yun.
Hindi, minsan sa pagod natin, nakakalimutan na natin yung mga ganun-ganon,
Ah, ah. Tama.
Kasi feeling ko may nakatakip pa rin eh.
di ba?
So, kala ko underwear ko siya.
Akala mo panty yon.
Oo.
Yes.
Tayo nga, di ba, pag uwi natin, minsan nakakalimutan natin, naka-makeup pa rin pala kami, parang ganon.
Oo.
Pero yung plaster, parang hindi excuse yun, be.